Magandang tanghali sa inyong lahat. Kumusta po? For today's video ay pag-usapan natin yung caption ni Ma'am Priscilla Sarabi dito sa aking video na Israel Train. Nakashare kasi ito sa wall niya. Wala nang tao ang train nila, bagsak na ang kumpanya. Ma'am Priscilla, dito sa Israel, ang may-ari po ng train at ang mga bus ay gobyerno. So, kahit po walang pasahero, ay tumatakbo po sila. Siguro kung napanood mo yung ibang video ko, mayroon doon na bumibiyahe ako doon mula doon sa Tel Aviv papunta dito sa aking trabaho, na tatlo lang kami na pasahero doon sa taas. Kasi ang train dito papunta sa amin, pag malalayo na ay may second floor. Mahaba po siya kung napansin nyo yung aking video. So dito guys, sa mga hindi pa po nakapunta dito sa Israel, maganda po dito kasi hindi po problema ang transportation kung gusto niyo pumunta sa mga lugar na gusto niyo puntahan. Dito, tulad sa mga malalayo, tulad dito sa lugar ko, hindi ka pwedeng nakatayo kasi ang biyahe ay 45 minutes. Hindi ka pwedeng nakatayo. Huhulihin yung driver o magmulta sila ng 5,000 shekel, equivalent to 70,500 pesos sa atin. Yan po yung multa sa kanila kung magpapasakay sila ng pasahero na nakatayo na lang at hindi na nakaupo. Ganun po ka-stricto yung mga bus dito. Hindi tulad doon sa Pilipinas na saksak ng saksak ng mga pasahero doon sa kahit punong-puno na, kahit mga sardinas na at ang biyahe ay mga 2 hours, 3 hours tulad doon sa amin. Kahit puno na po yung bus doon, pero yung driver humihinto pa rin kung mayroong papara sa kanila. So yun po yung kaibahan. Doon sa Pilipinas, hindi ka pwedeng makipag-meet, lalo na sa Manila, hindi ka pwedeng makipag-meet ng isang tao ng ganito ang oras. Kasi sa traffic pa lang, uubusin na yung oras mo. Pero dito sa Israel, guys, kung makipag-meet kayo ng ganitong oras, ora mismo, makarating kayo doon. Kasi lalo na pag sumakay kayo sa train, ang train dito, lalo na dito sa amin, every 30 minutes. So, ang bus naman po is every 15 minutes ang biyahe. Tumatakbo po sila kahit walang pasahero. At mayroon na rin po silang subway dito, yung mga train na nasa ilalim ng lupa dumadaan. Tulad doon sa Georgia. Sa Georgia, mayroon na po ang nagtataka nga kami nung nagpunta kami, nagbakasyon kami ni Des, kasi doon wala kang makikitang traffic.
Yun pala, yung mga train nila ay nasa ilalim lang ng lupa. So yun lang po, sana may natutunan kayo sa aking video, lalo na doon sa mga hindi pa po nakapunta dito sa Israel. Ngayon may idea na kayo na pag pumunta kayo dito, wala pong traffic. Yun lang po, bye-bye, ingat po tayong lahat.